Ayan yung halaman ni MaPa Cooking. Tignan niyo, ang ganda-ganda ng aking rubber tree. Binigay lang din sa akin yan. Puno palago ko rubber tree ko. Ayan. Ito talaga yung maganda kong rubber tree. Tignan mo, pataas na yun sa ating paso. Ayan, at saka yung aking espada. Tignan mo yung aking espada. Napakaganda yung bulaklak niya. Ang ganda-ganda. Ang daming mamulaklak. Sobrang ganda. Tignan mo yung Chinese pinya ko. Ang ganda rin. Ang daming sibol ng Chinese pinya ko. Ay, kaganda-ganda. Yan, ipamimigay ko yan pagka medyo malaki na, lalagay ko sa paso. Kasi kada panganak ng Chinese pinya ko, pinamimigay ko. Swerte din yung Chinese pinya na yan. Binigay lang din sa akin ng kumpare, kaya lumaki na. Marami na ako nabigyan. Siguro ilang piraso na nabigyan ko? Lima. Meron ako nakasibol sa paso na isa pa. Tinanim ko na, buhay na. Ngayon meron naman ulit na meron na naman bunga. Mamimigay na naman tayo ulit ng tatlong pirasong Chinese pinya. Oh, yung bonsai ko, ililipat ko sa malaking paso para maganda. Swerte yung bonsai ko na to. Galing madilaw na siya kaya binaba ko. Ang daming halaman ni MaPa Cooking. Galing yung iba parang nagtatampo. Yung iba naman medyo gumanda. Ayun, nagkakalat yung mga pusa ko. O, kape tayo ni MaPa Cooking dito sa Harden. Yung kape ko, pitchil na. Wala akong makitang baso, pitchil na kasi parang ang sarap-sarap magkape sa morning at tapos pupunta ka sa halaman mo. Mag-garden ka dito. Tapos yung mga pusa ko naghahabulan. <laughs> Ang ganda nung kaya paglibangan ko talaga pagka nasa mineral, magtitinda, tapos pagkatapos magtinda, aakyat ako sa taas, maghahalaman si MaPa Cooking ng hardin. Hardin ko, malaki yung halamanan ko eh. Pero iba, pinamimigay ko na. Kasi masyadong marami sa taas, makalat. Hindi na na-maintenance sa paglinis. Kasi masyadong marami. Pag gusto humingi ng halaman ni MaPa Cooking, punta lang dito sa bahay at bibigyan ko ng halaman. Ayan, marami akong Chinese pinya rito ngayon. Mga tatlong itatanim ko. Mamimigay si MaPa Cooking na Chinese pinya. Okay na? Like and subscribe kay MaPa Cooking. Thank you for watching. Thank you sa nag-subscribe. Salamat. Thank you.
Like and subscribe. Thank you for watching.